Hello and welcome ulit sa napakasayang hobby ng pag-aquarium at pag-aquascape. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ano kaya yung gagawin natin kapag brown out. So paano nga, just in case na brown out sa lugar natin? Magpapanik na ba tayo? Mamamatay na ba yung mga isda natin? Ano kaya yung gagawin natin? Huwag kayong mag-alala dahil ngayong araw na to is isi-share ko sa inyo yung apat na simpleng paraan kung ano yung gagawin natin just in case na mag-brown out or mawala ng kuryente sa lugar natin. Ready na ba kayo? Una, kailangan muna nating maintindihan paano kaya nakakahinga yung ating mga isda doon sa ating aquarium. Yung iba sa inyo, magjo-joke yan. Kuya Richard, may hasang yan, kaya nakakahinga yan. Well, totoo naman, hasang naman talaga yung ginagamit nila para makahinga. Pero ang tanong, kung walang dissolved oxygen or oxygen doon sa ating tubig, makakahinga ba sila? So malamang, hindi rin sila makakahinga kasi nga walang oxygen doon sa ating tubig or dissolved oxygen ang tawag doon. So Kuya Richard, papaano naman nagkakaroon ng dissolved oxygen? Dahil ba sa mga bula? Oh, last time, di ba, tinalakay na natin yan. Alam ko dun sa isang video natin, sinabi na natin na hindi lang naman yung bula. Actually, hindi yung bula itself yung nagbibigay ng hangin or ng dissolved oxygen sa ating tank. Kung hindi, yung paggalaw ng tubig sa ibabaw or yung surface agitation. Kapag ka gumagalaw kasi yung tubig sa ibabaw natin, nagkakaroon ng gas exchange, di ba? Yung carbon dioxide umaalis sa tubig, then yung oxygen naman ay nadis-, uh, nade-dissolve doon sa tubig. Nabubulol-bulol pa ako, di ba? Pagpasensyahan nyo na. <laughs> Ayun, well anyway, ayun nga, nade-dissolve doon sa ating tubig yung oxygen kapag ka nagkakaroon ng surface agitation or water movement. O, di ba? Sa ilog naman, wala namang bula doon eh, pero merong water movement. Kaya nakakahinga yung mga isda. So, hindi ibig sabihin na kailangan natin ng bula. Kung meron tayong filtration or pump na magpapagalaw sa ating tubig, makakahinga pa rin yung ating mga isda. Or kung meron tayong wave maker na nakatapat doon sa ibabaw, makakahinga pa rin yung isda. So dahil alam na natin paano nagkakaroon ng dissolved oxygen sa ating aquarium, malalaman na natin kung ano yung pwede natin gawin just in case mag-brown out. Kasi hindi sila makakahinga or mahihirapan sila maka- makahinga kapag ka nag-brown out dahil Unang-una, namatay ang ating mga pump. Either air pump yung gamit nyo or mga motor, yung water pump, or sabi ko nga kanina, yung wave maker. Namatay sila, so walang magpapagalaw ng tubig natin. So kailangan natin na magpapagalaw dun sa surface ng water natin para makahinga yung mga isda. Gusto nyo, kaw-kaw-kawin nyo doon <laughs> hanggang magkaroon ng kuryente, pero nakakapagod yon, di ba? <laughs> Or pwede, pwede rin yun, ha? Kung sinisipag-sipag kayo, kaw-kaw-kawin nyo yung ating tubig para kahit papano is makahinga. Yun lang ang kailangan eh, pagalawin natin yung tubig sa ibabaw. Okay? So, kung tinatamad kayo or medyo hassle talaga naman kasi na magkawkaw ng tubig, yung gagalaw-galawin mo yung tubig para makahinga yung isda, may tatlong device na pwede kang gamitin. So, simulan natin sa pinakamahal. Unang device na pwede natin gamitin ay, ito yon. Ayan, rechargeable air pump. Lalo na kung mamahalin ang ating mga isda, hanggat maaari ay meron tayong rechargeable air pump. Maganda na yung technology ngayon. Meron na bibili nito yung de-battery eh. Pero ang kagandahan kasi nito sa de-battery, eto kasi, kapag ka siya ay nawalan or na-detect niya na nawalan ng kuryente, automatic siya na aandar. Hindi katulad ng de-battery, kailangan mo pang i-on. E paano kung nag-brown out na wala ka sa bahay nyo? E di mag-aalala kayo, mag-aalala ka ngayon kung sino kaya yung mag-on or maglalagay ng battery dun sa de-battery mo na ganito. Just in case na hindi siya rechargeable. Pero kung ganito ang gamit mo, hindi mo na kailangan mag-alala kahit nasa ang lugar ka pa. May nabibili nito, depende sa laki, kung ilang oras siya tatagal. Yung sa akin, halos isang buong araw, gumagana pa rin naman siya. Kasi nag-brown out nun around alas kwatro, and then bumalik yung kuryente ng mga alas otso ng gabi. Gumagana pa rin naman yung ganito ko, yung rechargeable air pump ko. So again, especially kung kayo ay may budget naman at mamahalin yung mga isda nyo, at mahal nyo rin naman yan sigurado <laughs> dahil mahal din talaga yung presyo niyan, mag-invest na kayo sa rechargeable air pump. Ngayon naman, wala tayong pambili ng rechargeable air pump pa kasi maliit lang naman yung aquarium ko, Kuya Richard, eh, tsaka mura lang naman yung mga isda ko eh. Meron pa rin naman paraan yan. Again, ang kailangan nga lang natin is paggalawin yung tubig. Diba sabi ko sa inyo kanina, para magkaroon ng surface agitation at magkaroon ng gas exchange. So, pwede rin tayong gumamit ng Ito, rechargeable fan or kahit anong fan na meron kayo. Kunyari, dynamo. May nakita ko yung dynamo, yung mismong blade niya, nilagay niya dun sa tubig. Kaya lang, problema dun, delikado, baka mamaya lumapit yung isda, tapos <laughs> matamaan. Ito naman, kung kaya nyong itry din ilubog, pwede naman. Pero nasubukan ko, nagagana naman siya or magkakaroon naman ng surface movement ng water kahit na nakatutok lang siya doon sa ating aquarium. So yon, pwede rin tayo maglagay ng rechargeable fan. So maliban sa ginagamit natin kapag ka-traffic, make sure na lagi siyang naka-charge para doon sa ating mga isda. O tiis-tiis na muna sa atin na mainitan tayo. Yun nga lang, dapat dalawa bilhin mo nito. Isa para sa misis mo kung may asawa ka. <laughs> O, di ba? Lalo kung may asawa ka, dalawa bilhin mo nito. Isa para sa aquarium mo. Tapos ikaw, magtiis ka na muna. Magpaypay ka na lang. <laughs> O, pwede mo rin palang paypayan, no? O, pero mas maigi yata, kawkawin mo na lang. Again, kung sinisipag-sipag ka. Okay. Ngayon naman, wala kang ganito. Ang pwede mong gawin ahead of time is gawa ka nito. Ayan, gawa ka nito. Simple lang naman yan. Hanap ka ng bote na malinis. Pwedeng mag-ano ka ng one point five ng soft drinks. Then, bili ka lang nung controller. Ito yung controller. Butasan mo yung soft drinks. Then, lagyan mo lang ng controller. Then, lalagyan mo to ng tubig. Either galing sa tank din itself, dun sa aquarium, or tubig na walang chlorine na. Baka mamaya ilagay nyo dito yung galing dun sa gripo. So, either stock water or galing sa water refilling station yung ilalagay. Pero much better kung galing dun sa aquarium kasi baka mamaya umapaw <laughs> naman yung aquarium nyo kapag ka naglagay kayo ng ganito. So, mas maganda yung ilalagay nyo na ng tubig, salukin nyo na lang. Tapos, lagay nyo dito galing dun sa aquarium para hindi aapaw yung ating aquarium. Then, adjust nyo lang yung valve nito. So, depende kung gaano nyo kalakas i-adjust yung valve. Kasi ang alam ko pinakamabilis nito mga nasa thirty minutes. Then, mga four hours naman kung medyo parang patak-patak lang. So yun, bantayan nyo na lang kung kailan siya mauubos. At kung hindi naman nahihirapan huminga yung mga isda. Makikita nyo naman yan eh. Iibabaw yung mga isda na parang nagagrasp sila or nahihirapan silang huminga. So nakikita mo yung, yung bibig nila gumaganong-ganon sa ibabaw. So yun yung pwede natin gawin. Pero ito kasi syempre, kailangan gawa na to ahead of time. Eh Kuya Richard, wala ako <laughs> lahat ng yan. Hindi ko yan na-prepare. Kapapanood mo lang ng vi-, pap-, kapapanood ko lang ng video mo at nag-brown out na kagad sa amin, hindi pa ako nakakabili niyan. Ano ang isa ko pang pwedeng gawin?
Ang isa mo pang pwedeng gawin kapag ka nag-brown out at wala ka nung tatlong bagay na sinabi ko, is babaan yung tubig. At wag mo silang papakainin, ha. Babaan mo yung tubig dun sa level na halos kapantay na nila. Kung meron kang pump na medyo nakaangat, make sure lang na papatayin mo yung pump kasi hanggat maaari hindi yun gumagana ng walang tubig. Baka pag nagkaroon ng kuryente, masira, delikado. So make sure lang natatanggalin mo. Pero kung nakalubog naman, okay lang kung nakalubog yung pump. Kung nasa ilalim yung ating water pump. Okay, so bababaan natin yung tubig para halos ano, hindi mahirapang umangat yung mga isda. Diba? Hindi malunod yung isda. Yung isda yung nalunod, diba? O pwede mangyari yun, nalunod yung isda dahil nga hindi makahinga. Okay, babaan yung tubig. Pero kapag nagkaroon ng kuryente, kasi normally pag binabaan natin, for example sa akin yung goldfish, ang ititira ko na lang dyan is halos twenty-five percent. Pag nagkaroon ba ng kuryente, Kuya Richard, iwa one hundred percent ko na yan. Hindi muna. Ang gagawin mo, just in case na nagkaroon ng kuryente, kunyari the other day or sumunod na araw, nagkaroon na ng kuryente, ang ilalagay mo lang munang tubig is kalahati lang nun. Kalahati lang. So kung twenty-five percent yung natira mo, ibig sabihin ang ilalagay mo lang hanggang fifty percent lang yung ilalagay mo. Then, sa susunod na araw ulit, lagay ka na ng twenty-five percent ulit. Tapos sa susunod na araw ulit, lagay ka ng hanggang one hundred percent. Actually, yung sa pangatlong araw, pwede mo na from fifty to one hundred, pwede na naman yon. Pero ako, ginagawa ko is, sina seventy-five percent ko muna hanggang sa maging one hundred percent. Okay lang yan para mas safe. Hindi sila ma-shock doon sa tubig or hindi sila magkaroon ng tinatawag na kung yung common term na water shock. Kasi kaya nga hindi ma-, kaya nga hangga't maaari, hindi tayo nag-water change ng one hundred percent. O, di ba? Meron akong video tungkol dyan. Pero next time, i-elaborate pa natin yan. Bakit nga ba hindi dapat nag one hundred percent na water change? O, ayan. Alam nyo na kung ano yung gagawin nyo just in case na mag-brown out sa inyo. Again, pwede kayong bumili ng rechargeable air pump, pwede kayong bumili ng rechargeable fan kung meron kayong ganito, or pwede kayong gumawa ng ganitong klaseng pampagalaw ng tubig. Kumbaga para magkaroon ng pang-drop. At pwede nyo rin itong magamit kung mag-acclimatize kayo, no? Kuha kayo ng tubig galing doon sa aquarium. Well, ibang topic naman yon. Pero pwede nyo itong magamit pagka kayo ay nag-acclimatize din. So maganda rin talaga na gumawa kayo nito. Just in case na mag-fail tong dalawa kung meron ka man, at least meron kang backup. At ayan ang ating tips just in case na mag-brown out or mawalan ng kuryente sa lugar natin. Sana ay marami kayong natutunan at huwag kalimutang i-like at i-share to sa mga kaibigan nyo na may mga aquarium na natatakot kung sakaling magba-brown out sa kanila. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong uploads. Hanggang sa muli, enjoy the hobby!